Ang isda.
Ang delikado.
Andun pa no diyan.
Ang lamig ng tubig dito, Chip ah. Doon galing ang tubig sa taas.
Yo, what's up mga bossing? For this video ay magluto muna kami ng aming pananghalian at kung napansin nyo mga boss ay namili na si Chip ng aming lulutuin at yan yung mga isda na pinipili niya mga bossing. Dito pala kami napaisip na mananghalian mga boss dahil nga lantap ngayon at makapanabi kami. Maganda kasi ang falls dito at maganda yung tubig, malamig. Meron po kasi ditong bukal na galing mismo sa taas mga boss na nasa bato po at saka meron pong post dito. So dito kami napaisip ngayong araw, kaya dito po kami uh, nanabi at magluto para sa aming tanghalian. Panoorin nyo mga bossing.
Dito muna kami kakain ngayon, oh. Yan. Yan, sa kuweba. <laughs> Naligo na. Mga bossing. Ang lakas ng agos. Ito pa, oh. Ang ganda dito, kaso nga lang makapunta kayo dito, kailangan ng bangka. Dahil nga yung daan ay ginagawa pa lang. Ayun, oh, pwede siya liguan. Grabe mga boss. Oh. Uh, kuweba. Punta tayo sa kuweba. Si Chip, oh. Nag ano si Chip, nagkaliskis. Ang lamig ng tubig dito, Chip ah. Ha?
Tatakot yan.
Ha?
Matindang gitingan.
Ha?
Matindang giting.
Isipin mo yan, oh.
Mga guys, may kamagay dito nun, oh. Yan ating
Ang taas.
Hmm. Magulo.
Dito muna kami ngayon, mananghalian.
Hindi dinala yung ano, sangkalan.
Ito yung ulam namin.
Kaya Tiyo Ricardo.
Paborito ni Chip, alatan. Talagang pag may alatan, pag initan niya kaagad yan.
Mm. Ito, pa, ito paborito nito. Ito, yan o, yan o.
Hmm. Ay, talingan.
Paborito yan, yan o.
Yan ang paborito ko muna eh.
Yan, yan, sabi ko.
Ilaw pa ano.
<laughs>
Yan na ngayon.
Yan muna.
Yan, yan. Ito ang sabi niya na.
Ah, nagagawan pa namin sila Pugi kanyan. Bakit? Sino pala yung sa krusan pala? Ang krusan? Punta muna tayo dun sa ano. Ano meron dun? Ano meron dun? Asa si Pugi? Punta tayo dito sa kuweba muna. Parang may halayan dito sa kuweba. Tabi-tabi po. Parang tinirhan na ata ito.
Ah. Masarap ng ligo mo dyan ah. <laughs> Oh. Ito sarap maligo oh. Oh. Nandun galing ang tubig sa taas. <laughs> Di shower. Parang may halayan dyan sa ano ah. May halayan.
Ito maganda sa loob.
Ha?
Ito sa loob. May kailangan dito.
Punta tayo dyan. Punta tayo sa loob. Ah. Tabi-tabi po. Ah. May kuweba mga boss.
Pagbukal pa sa loob.
Ha?
Pagbukal pa sa loob.
May tubig doon sa loob ah.
May ilaw kaya. Galing sa galing mo.
Ha?
Galing sa sa ibabaw. Ay nahiwa ka. Hindi ka.
Alin yun? Ah, ano yung bukal?
Hmm. Ito tubig niya.
Parang may naghuhukay dito. Lakas ng bukal oh.
Dati nga walang harang.
Ayan mga bossing. Ayan ang mga bossing. May nakita akong ano bossing oh. Ayan mga bossing oh. Mga sayaw ito, sayaw. Ayan. Ayan, kakain muna kami at magluto.
Ano, pangwalat. Mga magandang balutan ng lambat.
Maganda yung nakatali na sa ano, kawayan yung bato.
Kamagong. Ngayon lang ako nakakita ng punong kamagong. Ito, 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 ayan, yan, yan, sa gitna. Kamagong. Bukal Falls. Ayan mga bossing, bukal oh. Bukal yan siya, hindi siya ano, hindi siya kagaya ng isa na uh, sapa galing sa taas. Ito talaga yung bukal. Bukal siya galing sa ano, sa taas. O sa mga bato. Ayan. Diyan ang galing sa loob. Kainan na!
Guys, guys.
Ayan. Nagutom na yan kaya wala pang mga kain yan mula pa kanina. Nagano na yan, nagpansit.
Guys.
Ah. Kain mo na mga nanghalian.
Tanghalian tayo.
Oo, pinggan. Sino walang pinggan yan?
Ayan.
Isa, mga wala.
Oo, saan mo?
<laughs>
Sa maliit muna para makabalik agad.
Aba, yung aba yung krusa nasa ilalim na naman.
Ilalim.
<laughs>
Maadok lang, may maadok.
Nasa ilalim yung krusan.
Madurog ang isda.
Ang delikado.
Andun rin pano diyan.
Kung mahuli.
Ay din nga, pantay ay.
Oh. Hmm.
Mm.
Oh, ito lang guys.
Kung kusulan ng kurusan ng Pauli.
Sarap ng kainan, ang ganda ng lugar oh.
Huli ang kurusan.
Pakilala nyo, kaya naman. Kain na, kain na.
Kainan na.
Mga kasugbo.
<laughs> Kain muna tayo, kain muna tayo.
Makunat guys.
Ha?
Makunat.
Ako na lang.
<laughs>
Balat. Yan talaga yan.
Makuha na tangalin.
Ibang klase guys ito.
Hindi mo dinala yung pakoy eh. May ang daming ano.
Eh, ano tayo di?
Kanin. Palaban na naman tayo nito. Usok. Init.
Payat guys.
Payat daw, payat.
Nadali ko guys.
<laughs>
Payat pero itlogan.
Hmm. Kunat.
Init.
Ano may laki, hindi makalapit dito may kawal.
Init.
Ah, hindi makalapit.
Kain muna tayo.
May dalang bahog.
Maganda liguan. Sa ilalim. Kaysa doon. Yung bukal na iyon. Ano? Ayos. Ganda.